Good day, mga kalapatids. Bale, gusto kong batcherin to, mga kalapatids. Itong binigay sa akin ni tawag dito, sino yung bata? Si ano? Nakalimutan ko yung pangalan ng bata eh. Si ano ba yun? Abi ba yun? Abi? Oo, si Abi. Ito. Si Abi. Binigay sa akin. Ito, tuyo na yung sugat niya, mga kalapatids. So, dyan sa ulo. Ito yung sinasabi kong may bukol, mga kalapatids. Inalis ko yung bukol niya. Yung laman pala ng bukol niya, eh parang bakterya. Pasintabi sa mga kumakain po ngayon, mga kalapatids. Bakterya po yung nilabas. Kasi pinisil ko, eh bakterya yung lumabas, mga kalapatids. Okay na, tuyo na yan, mga kalapatids. Ngayon, babatcherin ko, mga kalapatids. Sana mabatcher ko pa to. Napakatanda na nito, mga kalapatids. Tingnan nyo yung mukha, oh. May mga bukol-bukol na sa ano, sa tuka niya. Yun, oh. Kakatakot. <laughs> Babatcherin ko, mga kalapatids. Try kong batcherin, mga kalapatids. Baka mabatcher ko pa to eh. Malay natin, mabatcher ko pa to. Magpapakawala ako, mga kalapatids, siguro mga lima lang, limang kalapati. Ito. Ilalagay ko yan sa bubong, mga kalapatids, para, oy, burger! Ito pa, si Native. Native red check. Ito pa, yung pinakapaborito ko, puti. Napakalakas nito, mga kalapatids eh. Gusto ko rin batcherin to, mga kalapatids eh. Alpha More pa yan, mga kalapatids eh.
Siyempre, ito yung galing kay Alpha Moreline. Alpha Moreline pa to mga kalapatids. Oh. Racing din to, magre-racing to eh. Bata pa kasi. Naglalambingan sila ni Ramising mga kalapatids. Pag nasa kulungan sila, naglalambingan sila mga kalapatids. Ewan ko kung sino sa kanila yung babae, si Ramising ba o ito. Bahala na mga kalapatids. Basta nakikita ko to, naglalambingan silang dalawa. Ito, si Ramising. Napakataas na magronda mga kalapatid. Sayang nga yung kapatid nito mga kalapatid, si Alasing, wala na. Nakapasok sana rito sa bahay ko, kaso lang eh nilapa ng mga aso ko mga kalapatids. Yung kapatid nito. Nakapasok sana dito sa bahay ko, kaso nilapa. Nanghinayang ako dun sa kapatid nito mga kalapatids. Napakataas pa naman maglipad nito. Batcher ko na to eh. Tapos yung kapatid nito na namatay. Sayang. Ito, matagal ko nang hindi napaparonda to mga kalapatids eh. Si Guapo Dos. Yan, nabusog na busog yan mga kalapatids eh. Busog na busog yan oh. Malaki yung butchi niya. Hindi ko na to napaparonda si Guapo Dos. Oh. Napakaganda nito mga kalapatids. Barakong barako. Ayan sila mga kalapatids. Kaso nahulog si ano eh. Black Gray. Yan oh. Si Black Gray nahulog.
Ayun si Native oh. Maronda pala talaga yan si Native eh. Yung singsing niyan mga kalapatids ni Native eh may pangalan Iraq. <laughs> Papakita ko sa inyo mga kalapatids. Ayun oh. Ayun oh. Uy, talaod. Ayun oh, si ano, nasa kotse. Si Black Gray. Ah, hindi. Pangalan ko nga pala dyan, si Bukol. <laughs> Si Bukol, ayan oh, nasa ilalim. Kasi wala pa siyang pakpak eh. Mahina pa yung pakpak niya eh. Hindi pa masyadong ano, mahaba.